Nganong na diri man ka kang sir nga grade 6 man ni, lahi man ang kinder. Ha? Dili ka dito sa kinder, ngano man? Diri ra ka? Kusgi, diri ra ka? Ngano man? Gusto ka diri. Kinsa may imo teacher? Ako. <laughs> Kinsa imo teacher? Ako. Di man ako imo teacher, si Ma'am Irene. Kay grade 6 man ni diri. Sige, diri sa ka. Pagkasunod nga mga adlaw, balik na ka sa kinder. No, GR? No? Appear sa be appear. Very good. Nanakay no ayos sa nanakay notebook. Nanakay lapis. Nga magunsa man ka diri nga grade 6 man ni. What is your name? What is your name? Ruel. Ruel di ang pangalan? Hoy, ka very good appear. Hindi. Lupigan ang grade 6.
My name is
Oh, how old are you? How old are you? How old are you? <laughs> Pila edad nimo? Ha? 5. Buotan ka dili? Buotan. Dili magbinugoy sa ha? So diri sa ka unya mo bal sa dayon ka dito sa kinder, no. Sabot ta. O biana ta. Sabot o bantay ka ha. Bakas na ta. <laughs> Ganahan gyud daw kuno siya diri.